Good morning ulit mga kapatid! Ayan, welcome sa ating kitchen setup. Ngayong umaga ay oras na naman para maghanda tayo ng tanghalian para sa ating mga pamilya. At ngayon po, pakita ko po sa inyo, mura lamang din itong gagawin natin. Kasama ito sa maaari nating magawa sa one thousand pesos challenge natin. Gagawa po tayo today ng tinatawag na vegetable tempura. Para sa ating mga ingredients, naririto po, meron tayo ditong kalabasa, meron din tayo ditong carrots cut lengthwise, and then kasama rin sibuyas natin. Season natin ito with salt and pepper, and then optional, maglalagay tayo ng annatto powder para sa kulay, pero kung ayaw nyo, pwede namang wala. Meron din po tayo ditong cornstarch, meron din, din tayong flour pang coat, at syempre meron tayong cooking oil, mamaya pakita ko sa inyo. Tapos dinagdagan na din natin yan ng dahon ng malunggay na nakuha natin sa tanim namin dito sa bahay. Kaya sabi ko nga sa inyo, magtanim po kayo para kahit papaano ay makamenos tayo sa gastusin natin sa pagkain. Again, dahil dito sa Sandok ni Dok, gusto natin simpleng-simple lamang at hindi masyadong komplikado ang ating mga gagawin. Ito lamang yan ang gagawin natin para makagawa ng vegetable tempura. Magpapainit tayo ng kawali, o pwede rin kaldero, tapos maglalagay tayo ng mantika. Aantayin lang natin uminit ang mantika at habang nagpapainit tayo ng mantika, iko-coat natin ang ating kalabasa, carrots at dahon ng malunggay na mayroong kasama din tayong sibuyas sa cornstarch at flour na mayroong tubig na malamig. And once coated na, simpleng-simple, i-deep fry lamang po natin yan sa pinainit na ating mantika. Ayan, tapos na tayo magluto. Nakapagligpit na tayo para hindi mapagalitan ng nanay. Para sa ating nutrition facts, ang isang serving, around three pieces nito ay maaaring magbigay ng around one hundred fifty calories. May makukuhang vitamin A mula sa mga gulay, vitamin B, pati na rin folate. Meron din tayong makukuhang dagdag na iron, manganese at calcium mula sa ating malunggay. Dahil medyo deep fried, sisiguraduhin po natin na ang ating gagamiting oil nga pala ay healthier choice. Gumamit ng mas mayaman sa unsaturated fats kaysa sa saturated fats para hindi tumaas ang cholesterol dahil kinakailangan nating ma-maintain lamang at normal levels ang ating mga blood cholesterol levels para ma-reduce ang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Again, paalaala po natin, pumili ng better for you cooking oils. Pwede rin nga palang gumamit ng iba pang mga gulay katulad ng talong, broccoli, mushrooms, depende na po iyan sa inyong kagustuhan for added vitamins and minerals. Para naman po sa ating mga nagastos, around twenty-five pesos na gastos natin sa mga gulay natin. And then yung mantika, dahil nga deep fried po, pwedeng gumastos ng around forty pesos dyan for a total of sixty-five pesos. Ganito ng karami ang magagawa ninyo. Meron na tayong ulam. Kaya sabi nga natin, simpleng-simple, diskarte lamang po ang kailangan. O paano? Titikman na natin to. Meron din akong konting sauce dito para sa mga nasa studio. Naku, pasensya muna po kayo. Mukhang ako lamang makakatikim nito.
Hmm. Handa ko na to. Pang ulam na kami.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.